What's up, guys? Good morning, you know. Tapos lang ang bagyo. Sobrang dumi dito sa atin ngayon. Buti nga nawala na yung baha. Napuno yung ref tub natin ang mga dahon, you know. Linisin natin yan. Mga ref tub natin na puno. Grabe. Sobrang lakas kagabi yung ulan and then hangin. Then, yung ating palang breeder ditong PKBM, yun, oh. Nanghihina na. Sa lamig ata yan. Nanghina yung ating breeder PKBM ko natin. Yan, oh. Ito, oh. Yan, oh. Mamatay na. Sa lamig kasi ng panahon, hindi kinaya ang breeder. Yan, oh. Sayang. Yan, oh. Ayan. Patay na. Lagyan na lang natin dito. Yan, oh. Sa Yamabuki, yan, oh, mga Yamabuki natin. Then yung mga PKBM. Dito, ayos naman dito yung mga sa aquarium natin. Mga goods pa naman. Yan lang talaga. Hindi pa nga tumitila yung hangin, no? Sobrang lakas pa. Grabe. Anong oras kaya ito matatapos na? Pag yung para makapaglinis tayo dyan sa ating backyard. Nandito nga, oh, yan. Mga puno na yung mga tubig. Sa likod. Update ko kayo, yun, oh. Sa likod natin ngayon. Grabe. Sobrang lakas pa ng hangin ngayon. Ano, puno ng dahon ngayon ng mga ref tub natin. Mamaya tatakpan ko na yan. Nilagyan lang kasi natin ng konting tubig yun, oh. Grabe. Ito. Sobrang lakas pa ng hangin, oh. Time check is 6:50. 7 AM na yung mga isda natin. Grabe. Yung 3 AM umaga na. Sobrang lakas ng hangin nung 3. Kaya dun ata nadali to. Buti yung sa ABM natin may takip. Dito wala eh. Yan. Baha na nga rito sa amin, oh. Maraming makuha na naman dyan mga Daphnia and kiti-kiti. PKBM natin. Nililinis na nga ni Mama yung mga dumi.